Video. Ayan. So, nangunguha si kuya na to. Oh, oo nga, masarap nga yan. So, pang-ulam na ano.
Hmm.
Taga dito po kayo.
Oo, yan lagyan.
Mahal ba dito ang isda?
Mura lang.
Pero wala kami makitang isda.
Hindi, marami kanina kanina. Kanina may bumili ng dalawang bangka, puro pusit.
Ah, dito sila nagbababa ng isda, dito sa mga bangka na yan.
Oo, ma oo, mga pusit ang
Magkano yung pusit dito?
mura lang yata yung ano dito.
Pag dyan sa bangka, magkano po kaya mga estimate niyo?
Mga one fifty lang siguro isang kilo.
Ah, okay. Maliliit yun, malalaki.
Malalaki din.
Ay, ah, okay pala. Uy, ang galing naman. Galing naman nangunguha siya na to.
Ano
Ato, niluluto to, pwede na ito kainin.
Hmm.
Pwede na yan kainin kahit ganyan hilaw.
Hindi pa, hindi. Makan muna. Lutuin muna.
So, gano'n ko katagal bago ako makahuli nito. So, kailangan mo hukayin yung mga bato.
Kain talaga eh. Hmm.
Ah, dapat yung tubig yan pala.
Hmm.
Tama, ang dami niya na nakuha. Nung nag-abroad ako, ganito yung binibili ng employer ko. Yung matanda. Tapos may, may classic, masarap yung luto nila eh. Parang spicy na ito. Hindi naman kasi ako nagluluto dito. So, di ba? Ganun lang. Nasaan na yung mga kasama ko? Ay. Ano yung mga meron sa bato na yun? Mga talaba ba yun?
Talab yan ay.
Pwede yung kunin.
Pwede. Pwede na kuha doon.
Buti hindi pa ito binabakuran. Kasi doon sinisingil kami doon.
Nandyan?
Mm-mm. Doon sa may bangka doon, sinisingil kami ng entrance. Sabi ko,
Siguro bawal dito. Dito nila. Ilang araw dito nila dito.
hmm, parang naging public area. Ganda nga eh. Iyo rin yun. Yun ako man iyo rin. So, ganyan lang. O, di ba may pang-ulam na sila mamaya. Kaya lang hindi rin siya ganun kadaling hanapin eh.
Oh, matagal dito.
Kasi may mga nangunguha na rin siguro.
Oo, araw-araw naman dito nakukuha dito.
Oh, araw-araw may nangunguha, kaya ito na lang.
Oo. Lalo pagkain, di na makita.
Ay! Aray ko, ang sakit. Ito pala yung mga nakadikit sa bato. Pero lalaki pa siya.
Oo.
So, di ba may pang-ulam na si Kuya?
Salamat. Thank you ha. Cut ko na.